Andito yung mga kasama ko. Punta kaming Sulangan, sisimba at saka kinuha tayong ano, ninang. Haha! Shoutout sa inyo. Shoutout sa mga taga-Sulangan dyan. Biyahe na kami, biyahe. Ayan o. Dito kami dumaan sa may ano, airport. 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 Dumaan na tayo sa Barangay Tagpuro, Taytay, Pagnamitan, Baras. Ito naman papuntang Ngulos.
Ngulos, Baras, Bangga.
Mangulos-ngulos kita yan na. Sila pauwi na, tayo papunta pa lang. Sitio Kabanian, dumaan na tayo. Andito na tayo sa Ngulos.
Uyag na gud talaga. Bumalik na gud. Ito na tayo doon mga dagat yan mga idol. Yan, dagat yan. Okay.
Andito na tayo sa Calicoan Island. Ayan.
Yan, medyo
Okay na, diretso. Ganda ng view. Going to Sulangan tayo. Ayan. Tapos na yan sila magsimba. Kami pupunta pa lang kami. Amo nila. Family together, together a family. Awano to? <laughs> Ayan, malapit na tayo sa Sulangan. Dapat kanina ginanito ko. May front at saka ano, back. Okay ba ang ating attire? Heart. Pa-heart, heart kita yan ah. Pa-heart. <laughs> Ay, bongga. Ayan. Papasok na tayo sa ano, Sulangan. Ito yung school. Oh. Dadaanan natin yung tulay. Tulay, tulay, tulay.
Una-una, we. Lalapit.
Andito na tayo sa tulay.
Layo pa para eh.
Makadi, madiretso ito.
Ayan ang tulay. Hanggang dito, right? Tapos doon.
Oo.
And to you going down.
Kasi may Mexican.
Kami sa simbahan.